Guys, good morning. Kumusta kayo? Ako ito okay lang. At araw ng Lunes ngayon. Bali, wala kaming pasok. Ito yung sinasabi kong habang bakasyon. One week. Dahil Chinese New Year dito. One week walang pasok. At ayan, nandito uli ako sa park. Tamang tambay lang. At may sasagutin din ako guys, no? May nag-comment kasi sa atin. Nagtatanong si Sir kung pwede ba dito yung walang experience sa factory. Actually pwede guys, kasi ako nga, dati nung nag-apply ako, wala akong experience sa factory. Bali, ang trabaho ko noon, driver. Driver ng mga truck. 5 years din akong mag-drive ng mga truck. At yun nga, naisip ako mag-apply dito. Tinry ko lang. Pero hindi ko siya nakuha sa isang apply lang. Bali, marami na akong na-apply ang agency. At sa pag-apply, tiyaga lang. Makakaalis ka din. Ganun din ginawa ko noon. Tiyaga sa pag-apply. At ayan, nakarating ako dito sa bansang Taiwan. At minsan hindi naman basihan yung experience. Minsan, pag nag-apply ka, titingnan lang nila yung qualification mo. Kahit wala kang experience sa factory, tatanggapin ka nila. Kaya huwag tayong mawala ng pag-asa. Apply lang tayo ng apply. Ang dami kong kilalang walang experience sa factory, pero nakarating sila dito. At huwag tayong mawala ng pag-asa guys. At yun nga, hindi lang isang agency ang applyan natin. Dapat marami. Para hindi tayo nakapokus sa isa. Yun ang magandang tips dun guys. Apply kayo ng apply sa iba't ibang agency para hindi kayo nakapix sa isa, hindi kayo nag-aantay ng isang agency lang. Ganun din ang ginawa ko noon. Iba-ibang agency ang in-applyan ko. Para at least, hindi lang isang agency ang inaantay ko mong mag-text sa akin o tumawag sa akin. Para may mga choice ka, di ba? At meron pang isang nagtanong kung yung sahod daw ba namin dito is kada senas katapusan or 15 tsaka 30. Parang ganon. Ang sahod po namin dito is kada monthly. Bali kami, kada 5. Halimbawa, January 5, tapos February 5 na ulit yung sunod na sahod namin. Ganun po yung sahuran namin dito. Hindi po kagaya sa atin sa Pilipinas, senas katapusan, dito po is monthly. Bali, yung mga Taiwanese po yan, mga sahod data nila ito is 5 tsaka 20. Kasi taga dito sila kaya parang ganun yung sahuran nila, dalawang beses. Ito po is isang beses lang kami mga foreign worker, kami mga Pilipino. Isang beses lang kami sumahod sa isang buwan. Bali mag-work ka ng isang buwan, tapos sahod, tapos work ulit ng isang buwan. Ganun po yung sahuran namin dito. Pero ayos naman siya kasi parang di mo na mamalayan yung araw, mabilis, lalo pag puro trabaho ang ginagawa mo. Pero siyempre may day off ka naman, Sabado Linggo, tulad sa amin, Sabado Linggo. Minsan may OT ng Sabado, kaya minsan Linggo na lang ang day off.
At sana nasagot ko yung mga tanong nyo guys. At yung mga gusto magtanong pa, mag-comment lang kayo. At sasagutin ko pagka may time tayo. At dito ko na rin natapos itong munting video vlog na to guys. At yung hindi pa nakasubscribe, sana subscribe na sa aking munting YouTube channel para updated ka sa mga gagawin kong video dito sa bansang Taiwan. Paano ba yan? Ingat kayo lagi. God bless. Bye-bye.